Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh sasagutin natin ang tanong how to fix your build dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so madami ako nababasang tanong sa comments na kung ano daw ba yung kulang sa build nila or bakit daw ang baba ng damage compared sa ginastos, et cetera. Kaya ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo yung fundamentals ng pagbibuild para kung nalilito ka na sa kung paano ipoprogress yung character mo, eh magkakaroon ka ng konting idea. Disclaimer lang, ang video na to is para sa mga naliligaw na yung build. Kaya kung solid na yung build mo, eh wala ka nang mapupulot dito. By the way, yung pagkakasunod-sunod nga pala ng mga babanggitin ko is top priority to least priority. So, wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa equipments. Okay, so unang-una is piliin mo yung mga equipments na gagamitin mo pang long term. Paano mo malalaman yon? Sobrang dami ng guides sa YouTube ng lahat ng builds. Gagayahin mo na lang. At madami nagpapaview ng items sa akin in-game. And usually, eh pare-pareho lang naman yung nakikita akong problema. Mababa pa yung tier ng equipments, pero nag-e-expect na ng higher results. So dapat kahit ano yung build mo, eh tinitier up mo yung equips hanggang max. Dahil bukod sa stats na makukuha mo, eh meron pa silang effects na bigay kapag mataas ang tier. Mababasa mo yan sa description. Also, huwag nyo rin kakalimutan i-enhance yung mga yan. Dahil kahit paunti-unti lang ang bigay nila per level, pag pinagsama-sama mo naman, eh sobrang laki ng total. By the way, yung stats na bigay ng enhance, eh makikita nyo rin sa description ng equipment. Strengthen yung tawag. Next is card slot. Okay, so isa pa to sa madalas kong napapansin sa mga players. Karamihan sa atin eh hindi pa nagsaslot ng equipments. Eh kailan ba dapat natin to gagawin? Kapag meron ka ng cards na magagamit. Obviously, para saan pa yung slot kung di mo naman kakabitan ng card? So nabanggit ko na to dati pero uulitin ko lang. Para maslotan mo yung Rift equipments, need mo ng Fantasy Ember. Paano ka naman makakakuha ng Fantasy Ember? Mag-salvage ka lang ng Rift equipments din. Sa craftable equipments naman, eh kailangan mo ng duplicates niya. Ilan? Depende kung ilan yung nakasulat dyan sa perforation cost. Eh paano yun? Star na yung equipment ko. Kailangan ko ba ng sampung star din? Hindi. For example, malang bow star yung weapon mo. Sampung blue malang bow lang yung gagamitin mo para maslotan siya. Eh kapag tineer up ko ba yung equipment, mawawala yung slot niya? Depende. Pag tineer up mo yung green to blue, eh mawawala yung slot. Pero pag tineer up mo yung equipment into star, eh hindi mawawala yung slot. Next is cards. Okay, so sobrang laki ng impact ng cards sa build, kaya isa siya sa mga top priority. To put it in perspective, yung mga cards na malalaki yung impact kagaya ng Minorus, which gives twenty-five percent damage to large, eh almost same value siya ng isang buong equipment or more. Kaya huwag kang manghihinayang mag-invest sa cards. Rather, eh dapat gawin natin siyang priority. Kapag may slot na yung equipments natin, eh maglaan na tayo ng Zenny para bumili ng cards. Ang only downside niya, eh sobrang dami mong cards na kailangan bilhin. May P V E cards, bukod syempre sa libreng cards na bigay sa card bonuses. And may P V P cards din.
Next is Aesir Monument. Okay, so etong Aesir Monument yung nakikita ko magdi-differentiate sa mga old and new players. Since meron tayong mga daily and weekly source ng country and gold medals na kapag hindi mo makukuha, eh hindi mo na mahahabol ulit. Kaya kung same lang ang build and upgrades ng dalawang players, eh dito sa Aesir sila magkakatalo. Kaya Aesir dependent man yung build mo o hindi, eh mahalaga pa din na mag-invest ka. Ako ngang Ranger eh, may two hundred thirty K country and four hundred sixty gold medals. So, saan ba natin makukuha yung mga yan? Sobrang dami actually. Una is guild donation. Dapat inuubos nyo to daily dahil nag-e-expire yan. Pero kung mahal na masyado yung materials, eh pwede nyo naman skip. Sa Valhalla Ruins, weekly to ginagawa. Yung sa Honorary Merchant, Honor Proof yung pinambibili, weekly din to. Yung sa Echoing Corridor Shop, weekly din. Yung sa Daily Shop, wala siyang limit pero Assistant's Medal of Honor yung pinambibili, which is one thousand eight hundred lang ang pwede natin makuha every week. Sa U F O event, may gold medals din doon. Sa Pet Labor, sa pagkakaalala ko, ma-unlock mo siya pag Adventurer Class C ka na. Sa W O A and W O C, alam ko meron din dyan. And yung bagong labas na Spring Support Station. Sure na two K country yung makukuha natin dyan araw-araw. So kung may hindi pa ako nababanggit na source, e paki-comment na lang sa baba mga bro. Next is Guild Stats. Okay, so kagaya ng Aesir Monument, eh dito rin magkakatalo yung progress ng old sa new players since daily and weekly din makukuha yung materials para sa kanya. So sa Guild Pray, eh dalawa lang yung kailangan mo, contribution and belief tokens. So etong belief tokens, eh pwede mo siyang gamitin para di ka na gumastos ng Zenny sa pagle-level up. Nakukuha naman to sa mission board. And sa Guild Blessings naman, eh kailangan mo ng praying cards. Saan naman to makukuha? Una is sa Guild Vending Machine. Honor proof yung pinambibili. Weekly yan. Sa Echoing Corridor Shop, weekly din. Sa U F O event, sa Daily Shop, sa W O E and W O C, and sa Spring Support Station. Ngayon, kung paano mo sila i-distribute, eh nakadepende yan sa build mo. Next is Sakray. Okay, so malaki din ang bigay ng Sakray and anim yung pwede mong gamitin. Tatlo para sa weapon and dalawang accessory, makukuha mo to sa Path of Glory. And tatlo para sa armor, cloak, and shoes. Makukuha mo naman to sa Dark Finale. Pero pwede mo naman yung bilhin sa Adventure Shop ng Prontera, three M Zenny and once a week mo lang pwedeng bilhin. Mostly, ang ipa-farm lang talaga natin sa P O G ay yung pang-level sa kanya, which is yung Memory Afterglow, and yung pang-reset, which is yung Memory Crystal Glow. Pwede mo rin bilhin yon sa Adventure Shop sa Prontera. Depende sa'yo kung bibili mo siya weekly, pero kung F two P ka, eh I suggest na wag. Tiyagain mo na lang muna yung weekly progress sa Sakray. By the way, yung mga napupulot mong Sakray sa P O G, eh pwede mo yan i-dismantle. Pindutin mo lang yung memory upgrade, then etong third tab. Memory Afterglow lang yung makukuha mo sa blue and green rarity. And sa purple naman is may memory crystal core na bigay. So every ten levels, eh meron ka dyan makukuha na random stats. Pero pwede mo naman silang baguhin dito sa second tab.
Next is handbook. Okay, so majority ng players eh dito talaga nagfo-fall off sa handbook stats. Hindi ko alam kung ilan ang average ngayon, pero yung sa akin eh meron akong six hundred eighty-one attack. Ngayon, hindi lang raw stats ang makukuha natin dyan. Meron ding substats kagaya ng attack speed, size, race, and element stats, et cetera. So, apat yung dapat nating i-grind dito and need natin gumastos ng maraming Zenny and Eden coins. Una is yung headwear deposit. Maghanap ka lang ng stats na babagay sa build mo, i-craft mo lang siya, then deposit. Ganun lang kasimple. Sunod naman is yung cooking and tasting mastery. Ipa-level ten mo lang sila, then makukuha mo na yung mga stats na nakalista dyan. So para sa cooking mastery, eh need mo magluto ng total of ninety dishes. Level ten na yon. And sa tasting naman, eh need mo kumain ng ninety na same dish. Isa to sa pinaka nakakapagod gawin since sobrang dami niyan and titingnan mo sila isa-isa. Pero sobrang worth it din yan dahil konting zenny lang ang need mo pero napakaraming stats ang pwede mong makuha. Sunod is card deposit. So magde-deposit ka lang dyan ng cards na mapapakinabangan mo yung deposit stats. And lastly is yung furniture unlocks. Need mo lang mag-craft dyan ng mga furnitures na mapapakinabangan mo yung stats. Medyo magastos yan pero ang dami ding stats na pwede natin makuha. Next is enchant. Okay, so etong enchant eh ang isa sa pinakamalaking source natin ng stats. Eh bakit hindi siya top priority? Yun ay dahil R N G siya. Random kasi yung stats na makukuha mo kada palo. Pwede mo naman siyang gamitan ng specific na enchantment voucher, pero four hundred eighty M isa. Sobrang mahal. So yung enchantment materials na to eh makukuha natin sa enchantment shop sa gitna ng frontera, Mora coin sa honorary merchant, sa daily shop, sa pet labor, yung Kafra ko, and iilang piraso sa daily quest. So yung kukunin mong enchants ay nakadepende yan sa build mo. May mga equipments na special enchant yung magandang kunin, and may mga equipments ding mas better yung normal enchants. And last but not the least, refine. Okay, so ito yung least priority natin dahil kagaya ng enchant, eh R N G rin siya. Pero mas malala to dahil meron siyang chance na mag-downgrade. And sobrang dami nang napakwit dahil sa refine na to. Lalo kung sobrang bagal ng progress mo, kapag nabasagan ka, eh bad trip talaga. Kagaya ko, plus seven na sana tong Mister Scream ko, bumalik pa ng plus four. Eh bakit ba kailangan natin mag-refine? Meron tayong dalawang reason dyan. Una is may mga equipment effects na ma-unlock lang ng refine. Kagaya ng Mister Scream, per refine e plus one percent P attack ang bigay. Or yung Malang Star, kapag plus ten e may bigay na A G, crit damage, P damage, et cetera. And yung pangalawang reason is dahil sa refine attack, which is sobrang laking factor niyan sa damage natin, since mas mataas yung damage value ng refine attack kaysa sa raw attack. Siguro pag-uusapan na lang natin yan sa ibang video. And kung ako yung tatanungin, huwag ka magro-rotap ng refine. Safe refine lang dapat talaga. Oo, magastos yon, pero gaya nga ng palagi nating sinasabi, slow progress is always better than no progress.
So, yun. Kapag nagets mo na tong fundamental sa pagbibuild, eh kayang-kaya mo na maipagsabayan sa majority ng players. Dahil to be honest, wala naman talagang super secret tips pagdating sa M M O R P Gs. Iintindihin mo lang talaga yung basics, sisipagan sa pag-grind, and palagi ka lang magre-research para mas lumawak pa yung understanding mo sa laro. Kaya kung meron kayong questions or additional tips na tingin nyong hindi usually na pag-uusapan, eh i-comment nyo lang sa baba para lahat tayo ay maging informed. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.